Maraming maraming pong salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian. Tanghalian time. Kain na po tayo. Meron po akong ulam na kalaso, piritong kalaso. Nakabili po si Sister Baby, nakamura. 100 lang, sandamakmak ang binigay sa kanya. Kaya, sinamantala niya. Hindi ba yung nakawala? <laughs> Kain na po. Mga anak, alugura, kabambangan. Manta na. Pagtuwa na. Magalaw na, menos 10, marlaw na. Saan galing ang sinangag nito? Hindi masarap. Mantika pa. Pinalitan ko yung sinangag, mamantika. Kasi nabili po ng luto yun eh. Hindi ko lang alam saan binili. Dahil nakatasa ako. Yan pa na lang. Naka-sexy ka. Sinasawsaw ko sawsawan tong kalaso.
Like, share, like and share. God bless us all. Thank you for watching. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Senior Citizen, 64, stroke nose, 6 years at PWD, 6 years. Masarap. Bigay ng Diyos, siyempre. Ayon sa Mateo 6:9 at 11, Ama namin, nasa langit ka. Bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya Diyos po nagbibigay ng pagkain sa atin sa araw-araw. In Christ alone. God is good all the time.